Libra, sinusubukan na kayang iparating sa iyo ng universo ang isang bagay pero hanggang ngayon, hindi mo pa napapansin ang mga palatandaan. Isang makapangyarihang bagay ang malapit ng mabunyag, isang bagay na maaaring baguhin ang iyong pag-ibig, ang iyong tadhana, at ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Nagsalita na ang mga baraha, at may isang lihim na matagal nang hinihintay na iyong matuklasan. Ang iyong malalantad ay maaaring ikagulat mo, maaaring magpabilis ng tibok ng puso mo, pero bubuksan nito ang daan patungo sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Huwag itong baliwalain, tatawag sa iyo ang iyong tadhana. Maligayang pagdating, Libra Souls. Nararamdaman mo na, di ba? Yung tahimik na hatak sa puso mo, yung maliliit na palatandaang nakikita mo sa panaginip, o yung mga biglaang sandaling napapatigil ka at napapaisip. Matagal ka nang binubulungan ng universo, marahang ginagabayan ka patungo sa isang katotohanang matagal nang naghihintay na mabunyag. Ngayon, narito ang mga baraha para magsalita, para ilahad ang isang mensaheng matagal nang gustong sabihin ng isang tao pero hindi niya magawang banggitin. Lahat sa paligid mo, bawat si coincidence, bawat pagpitik ng puso mo, ay bahagi ng mas malaking plano. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa tadhana, tungkol sa enerhiyang nakapaligid sa iyo, at tungkol sa pag-unawa sa mga mensaheng ipinapadala ng universo. Manatili ka habang sabay nating tinatahak ang mga revelasyon na ito, at buksan mo ang sarili mo sa gabay, sa mga ritual, at sa mga nakatagong katotohanang maaaring magbago ng buhay mo sa paraang hindi mo inaasahan. Ang kasalukuyang sitwasyon. Libra, sa ngayon, ang puso mo ay nakararanas ng halo ng kasabikan at pag-aalinlangan. Nararamdaman mo na may isang mahalagang bagay na tila abot kamay, ngunit hindi pa lubusang nakikita, isang hindi nasabi na katotohanan, isang damdaming hindi pa naipapahayag. Ipinapakita ng unang baraha na may tensyon, isang sandali ng paghihintay. May isang tao sa buhay mo na matagal nang pinipigil ang kanilang damdamin, at bagamat maaaring maramdaman mo ang hatak patungo sa kanila, hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Ngayon ang tamang oras para bigyang pansin ang maliliit na palatandaan, ang mahabang titig, ang biglaang mensahe, at ang mga pagkakataong tila sobrang naka-align upang maging random lamang. Sa kulturang Filipino, madalas nating sabihin ang mga ganitong banayad na palatandaan ay mensahe mula sa universo o mula sa ating mga gabay na espiritu na ginagabayan tayo. Tumaas ang iyong intuition ngayon, Libra, at pinatutunayan ng mga baraha na nararamdaman mo ang katotohanan sa ilalim ng ibabaw. Huwag baliwalain ang mga bulong ng puso mo. Minsan, ipinapakita ng mga baraha na ang tamang timing ay napakahalaga.
Kahit na pakiramdam mo ay puno ng kawalang katiyakan, inihahanda ka ng panahong ito para sa isang mas malalim na karanasan, isang bagay na maaaring baguhin ang iyong buhay, pag-ibig at personal na paglalakbay kung pahihintulutan mo ang sarili mo na tunay na makita. Baraha 2, ang nakatalong katotohanan. Ang ikalawang baraha ay pumapasok sa mga anino, ibinubunyag ang mga bagay na matagal nang itinago. Libra, may isang tao sa paligid mo na gustong ipahayag ang kanilang damdamin, may nararamdaman silang hindi pa nasasabi, ngunit pinili ng universo ang tamang oras para ilantad ito. Sinasabi ng mga baraha na maaaring may takot, pag-aalinlangan, o kahit kayabangan na pumigil sa kanila na ipahayag ang kanilang nararamdaman. Sa kulturang Filipino, may paniniwala na ang mga hindi nasabi na salita ay maaaring manatili sa puso, lumikha ng tensyon at enerhiyang kailangang ilabas sa tamang panahon. Ang nakatalong katotohanang ito ay tahimik na lumalaki, nakaimpluwensya sa iyong mga kilos at sa kanila rin. Bawat maliit na pakikisalamuha, bawat titig, ay may mas malalim na kahulugan. Pinapaalala sa iyo ng tarot na pagkatiwalaan ang mga banayad na palatandaan, ang biglaang paghinto sa usapan, ang paraan ng pagiging mas maingat o maasikaso ng isang tao, o ang mahinahong pagbabago ng enerhiya sa paligid mo. Ito ay isang mahalagang sandali, Libra. Gusto ng universo na mapansin mo na mas malapit nang mailantad ang damdamin ng isang tao kaysa sa inaakala mo. Bigyang pansin, manatiling bukas, at ihanda ang sarili mo para sa katapatan. Minsan, ito ay dumarating sa hindi inaasahang oras, ngunit palaging sa tamang sandali na kailangan mo. Kinalabasan gabay. Libra, ang ikatlong baraha ay nagliliwanag sa landas na nasa harapan mo. Ngayon, malinaw na nagsasalita ang universo, ibinubunyag hindi lamang ang mga itinagong bagay kundi pati na rin ang mga bagay na nakatakdang mangyari. Ang barahang ito ay tungkol sa aksyon, kalinawan, at mga hakbang na gagabay sa iyo patungo sa pagkakaugnay sa pinakamalalim na ninanais ng iyong puso. Binubulong nito na ang katapatan, mula sa iyo at mula sa ibang tao, ang magbubukas ng isang bagong kabanata. Ipinapakita ng mga baraha na kung mananatili kang bukas at matiisin, ang katotohanan ay lilitaw sa tamang oras nito. Sa tradisyong Filipino, naniniwala tayo na ang timing sa pag-ibig at tadhana ay banal, ang tamang panahon ay dumating sa tamang pagkakataon. Ito ang iyong sandali upang makinig sa banal na timing na ito. Bigyang pansin ang mga panaginip, palatandaan, at maging ang mga maliliit na pagkakataon na tila mahiwaga. Ang gabay dito ay malinaw, pagkatiwalaan ang iyong intuition. Makinig ng mabuti sa ipinapahayag, hindi lamang sa salita, kundi sa kilos, enerhiya, at damdamin. Isang maliit na hakbang, isang mahinahong pagkilala, o kahit isang tapat na mensahe ay maaaring baguhin ang buong dinamika. Gusto ng universo na maalala mo na ang pag-ibig at katotohanan ay madalas magkaugnay, at kapag sa wakas ay naipahayag ng isang tao ang nasa puso niya, maaaring magdulot ito ng kalinawan, ginhawa, at pakiramdam ng pagtupad sa tadhana.
Koneksyon sa mga paniniwala ng Filipino. Sa tradisyong Filipino, malalim ang koneksyon ng puso sa universo. Maraming paniniwala tungkol sa timing, tadhana, at enerhiya na akma sa ipinapakita ng mga baraha. Halimbawa, kung paulit-ulit kang nanaginip tungkol sa isang tao, madalas sinasabing may mensahe siya para sa'yo, isang bagay na nararamdaman na ng puso mo. Pinatutunayan ito ng mga baraha, ang intuition mo ay hindi random, ito ang wika ng universo na direktang nakikipag-usap sa'yo. Iba pang pamahiin ang nagmumungkahi ng maliliit na ritual upang akitin ang katapatan at enerhiya ng pag-ibig. Pagpapailaw ng kandila sa gabi habang nakatuon sa kalinawan, pagdadala ng maliit na anting-anting malapit sa puso, o pagsulat ng intensyon at ligtas na pagsunog nito ay maaaring palakasin ang enerhiya mo at magdala ng gabay. Sa sandaling ito, Libra, mahalaga ang pag-tune in sa mga banayad na enerhiya at paghahanda ng puso mo para sa katotohanan. Tandaan, sa kulturang Filipino, banal ang pasensya at kamalayan. Ipinapakita ng mga baraha na may magsasalita mula sa puso, ngunit lamang kapag parehong nakahanay ang enerhiya. Ang papel mo ay manatiling mapanuri, pagkatiwalaan ang mga palatandaan, at igalang ang sariling damdamin. Ito ang kosmikong sayaw ng tadhana, kung saan nagsasanib ang universo, ang puso mo, at damdamin ng ibang tao sa perpektong timing. Mga insight sa pag-ibig relasyon. Libra, ang pag-ibig ay tila umiikot sa paligid mo, parang mahinahong simoy ng hangin na dumadampi sa puso. May isang taong malapit sa iyo na matagal nang pinipigil ang kanilang damdamin, at pinatutunayan ng mga baraha ang bulong ng iyong intuition, may malalim na emosyonal na koneksyon na naghihintay na maipahayag. Maaaring minsan ay misteryoso o nakakalito ang koneksyon na ito, pero ang enerhiya sa paligid nito ay makapangyarihan, malambing, at may kahulugan. Sa kulturang Filipino, pinaniniwalaan na ang mga hindi nasabi na damdamin ay nakakaapekto sa enerhiya sa pagitan ng dalawang tao. Kung may isang tao na palaging dumarating sa landas mo sa mga hindi inaasahang paraan, kung ang mga panaginip tungkol sa kanila ay tila buhay, o kung paulit-ulit na lumilitaw ang maliliit na palatandaan, ito ay mga senyales mula sa universo. Binibigyang diin ng tarot ngayon na hindi ito simpleng pagkakataon, ito ay tadhana na marahang ginagabayan ang parehong puso patungo sa kalinawan. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa takot o pag-aalinlangan, at ang kanilang katahimikan ay lumikha ng tensyon. Hinihikayat ng mga baraha na bigyang pansin ang mga kilos, maliliit na mensahe, at banayad na pagbabago ng enerhiya. Maaaring mas matagal silang tumingin sa iyo kaysa karaniwan, o ang kanilang mga salita ay puno ng init at lambing. Ito ay mga palatandaan na nais ng puso nilang magsalita, at malapit na itong mangyari. Ipinapakita rin ng pagbasa na ang manifestation at intensyonal na enerhiya ay maaaring makaapekto sa timing ng pag-ibig. Mga simpleng ritual tulad ng pagpapailaw ng pink o pulang kandila habang nakatuon sa kalinawan, pagdarasal para sa gabay, o pagsusulat ng iyong intensyon ay maaaring palakasin ang koneksyon mo sa universo.
Sa paniniwala ng Filipino, ang mga ganitong aksyon ay maaaring palakasin ang enerhiya ng pag-ibig na tumutulong sa parehong puso na magka-align at makipagkomunika ng bukas. Mahalaga ang pasensya, Libra. Ipinapakita ng mga baraha na kapag naipahayag na ang katotohanan, magdudulot ito ng ginhawa, saya, at pakiramdam ng pagtupad sa tadhana. Ang papel mo ay manatiling emosyonal na mulat, pagkatiwalaan ang iyong intuition, at ihanda ang puso mo na tanggapin ang mensaheng ito ng buo. Darating ang pag-ibig, ngunit nangangailangan ito ng iyong presensya, pansin, at pananampalataya sa kosmikong plano. Manifestasyon praktikal na gabay. Libra, ngayon na ipinakita na ng mga baraha ang nakatalong katotohanan at ang landas na nasa harapan mo, panahon na para ituon ang iyong pansin sa pagmanifest ng iyong mga intensyon. Handa nang gabayan ka ng universo, ngunit kailangang naka-align ang iyong enerhiya sa iyong mga ninanais. Ang maliliit at sinadyang aksyon ay maaaring magbukas ng mga daan para sa pag-ibig, kalinawan, at emosyonal na katapatan. Isang simple ngunit makapangyarihang gawain ay ang paglikha ng tahimik na espasyo sa bahay para sa pagmumuni-muni. Magpatay ng puti o pink na kandila, ituon ang pansin sa iyong paghinga, at i-visualize ang kinalabasan na nais mong akitin. Isipin ang iyong sarili na nasa pagkakaisa sa enerhiya ng iyong kapareha, isipin ang mga salita na tapat na naipapahayag, at damhin ang ginhawa at saya na kaakibat ng pag-unawa. Sa kulturang Filipino, pinaniniwalaan na ang pagpapailaw ng kandila habang nagse-set ng intensyon ay nagpapalakas ng espiritual na enerhiya at nag-aanyaya ng mga biyaya. Isa pang tip ay ang pagsusulat ng iyong mga intensyon sa papel. Isulat ng malinaw ang nais mong mangyari sa iyong relasyon o buhay, itupi ang papel, at ilagay sa ligtas na lugar. Ang iba ay bahagyang sinusunog ang gilid ng papel habang nagdarasal na naglalabas ng enerhiya patungo sa universo. Ang ritual na ito ay sumasagisag sa pagpapalaya sa takot at pagtitiwala na ang universo ay tutugon sa tamang oras. Bigyang pansin ang mga panaginip, synchronicities, at mga banayad na palatandaan, ito ay mga mensahe mula sa iyong mga gabay na espiritu at sa universo. Kung napapansin mo ang paulit-ulit na numero, simbolo, o pagkakataong may kaugnayan sa taong ito, maglaan ng sandali para pag-isipan ang mga ito. Madalas ipinaalala sa atin ng mga tradisyong Filipino na obserbahan ng mabuti ang mga palatandaang ito dahil maaari silang gabayan sa mga desisyon sa pag-ibig, negosyo, at personal na buhay. Sa wakas, Libra, magsanay ng pasensya at pag-aalaga sa sarili. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa paghingi, ito ay tungkol sa pagkakaugnay ng puso, isip, at espiritu.
Maglakad-lakad sa kalikasan, mag-meditate, o maglaan ng oras para sa tahimik na pagmumuni-muni upang linisin ang iyong enerhiya. Magtiwala na sa pagpapanatili ng positibo at nakatuon na vibration, lilitaw ang katotohanan, magsasalita ang tao mula sa puso, at natural na magbubukas ang iyong tadhana. Kasama mo ang universo, Libra. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, paggalang sa iyong intuition, at pakikilahok sa maliliit na ritual, binubuksan mo ang pinto para sa kalinawan, pag-ibig, at banal na gabay na dumaloy sa iyong buhay. Libra, habang natatapos na tayo sa pagbasa na ito, huminga ng malalim at hayaang dumaloy sa puso mo ang mga mensahe. Nagsalita na ang mga baraha, ipinapakita ang mga nakatagong katotohanan, ang mga damdaming naghihintay na maipahayag, at ang landas na nasa harapan mo. Lahat ng iyong naramdaman, ang mga banayad na palatandaan, tahimik na bulong, at mga sandali ng paghinto, ay hindi kailanman random. Matagal ka nang kinakausap ng universo, marahang ginagabayan ka patungo sa kalinawan, katapatan, at pag-ibig. Tandaan, ang tadhana ay hindi lamang isang bagay na nangyayari sa atin, ito ay isang bagay na ating sabay na nililikha kasama ng universo. Ipinakita ng mga baraha na may isang tao na handa nang ipahayag ang kanilang damdamin, at sa pamamagitan ng pagiging mulat, pagkakatiwala sa iyong intuition, at paggalang sa mga palatandaan, inihahanda mo ang sarili mo na tanggapin ang katotohanang ito ng buo. Paalala ng mga tradisyong Filipino na ang pasensya, pagmumuni-muni, at espiritual na kamalayan ay susi sa pagkakaugnay sa universo. Minsan, kahit ang maliliit na ritual, dasal, o pagtutok ng enerhiya sa kalinawan ay maaaring magbukas ng mga pintong tila nakatago. Ngayon ang tamang oras para sa pagmumuni-muni, Libra. Isipin kung ano talaga ang nais ng puso mo at kung paano ka makikilahok sa kosmikong sayaw na ito. Obserbahan ang paligid mo, pagkatiwalaan ang mga palatandaan, at maging bukas sa mga hindi inaasahang paraan kung paano maipapahayag ang katotohanan at pag-ibig. Ang universo ay nagsasalita sa bawat maliit na pagkakataon, bawat panaginip, bawat pitik ng damdamin, pansinin mo ito dahil dala nila ang gabay na kailangan mo. Hindi ka nag-iisa, Libra. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay sumusuporta at hinihikayat kang yakapin ang katapatan, habag, at pag-ibig. Magtiwala na ang nakalaan para sa iyo ay darating sa perpektong oras, at alamin na sa pamamagitan ng paggalang sa iyong puso, intuition, at kosmikong timing, ganap mong tinatahak ang iyong tadhana. Dalhin mo ang pagbasa na ito sa iyong puso, at sa tuwing makaramdam ka ng pag-aalinlangan, bumalik dito. Hayaan nitong ipaalala sa iyo na ang universo ay palaging gumagabay, palaging sumusuporta, at palaging nagtuturo sa iyo patungo sa kalinawan at pag-ibig na nararapat sa iyo.